Habang nangangaso sa Mesoamerican Rainforest, si Jaguar Paw, kasama ng kanyang ama na si Flint Sky at ng kanilang mga kapwa-tribo, ay nakatagpo ng isang grupo ng mga refugee na tumatakas mula sa digmaan at pagkawasak. Sa pagbabalik sa kanilang nayon, napagmasdan ni Flint Sky na ang mga refugee ay nababalot ng takot at pinayuhan si Jaguar Paw na huwag hayaang mahawahan siya ng takot. Kalaunan ng gabing iyon, ang tribo ay nagtitipon sa paligid ng isang matanda na nagkwento ng isang hula sa hinaharap tungkol sa isang nilalang na natupok ng walang kakontentuhan sa kabila ng pagkakaroon ng lahat ng mga bagay sa mundo. Ang nilalang na ito ay walang humpay na kukuha hanggang sa wala nang matitira, sa huli ay magdadala ng katapusan ng mundo. Kinaumagahan, ang nayon ay kinubkob ng mga Maya Raiders na pinamumunuan ni Zero Wolf, na nagresulta sa maraming casualty, kabilang si Flint Sky, na nagwakas sa kamay ng malupit na raider na Middle Eye. Sa gitna ng kaguluhan, nagawa ni Jaguar Paw na itago ang kanyang buntis na asawang si Seven at ang kanilang anak na si Turtles Run sa isang abandonadong balon bago siya mismo ay nahuli. Habang tinitipon ng mga raider ang natitirang mga taga-nayon para sa isang nakakapagod na paglalakbay sa gubat, nakita nila Seven and Turtles Run ang kanilang mga sarili na nakulong sa balon, desperadong sinusubukang gumawa ng planong pagtakas. Sa kanilang paglalakbay, binabagtas ng mga mananalakay at ang kanilang mga bihag ang nawasak na kagubatan at mga bukirin ng mga sirang pananim ng mais, na dumaraan sa mga nayon na sinalanta ng hindi kilalang salot. Sa daan, nakatagpo sila ng isang batang babae na nahawahan na naghula sa pagbagsak ng mundo ng Maya. Pagdating sa lungsod, ang mga bihag ay pinaghiwalay, ang mga babae ay ibinebenta sa pagkaalipin habang ang mga lalaki ay dinadala sa tuktok ng isang piramid kung saan sila ay nahaharap sa malupit na sakripisyo upang payapain ang mga Diyos. Habang inihahanda si Jaguar Paw sa altar ng sakripisyo, isang solar eclipse ang hindi inaasahang naganap, na binibigyang kahulugan ng Maya bilang isang senyales na ang mga Diyos ay pinatahimik, na iniligtas ang mga natitirang bihag sa kanilang kapalaran. Gayunpaman, ang mga nakaligtas na bihag ay dinala sa kwartel ng mga raiders kung saan sila ay sumasailalim sa isang malupit na laro. Sila ay pinangakuan ng kalayaan kung maiiwasan nila ang mga projectiles na ibinato sa kanila, habang ang anak ni Zero Wolf na si Cut Rock ang pumapatay sa mga nasugatan. Ang mga unang runner ay mabilis na nahuli at napatay. Sumunod si Jaguar Paw, na nakaiwas sa ilang mga pag-atake ngunit kalaunan ay nasugatan, na nakatutok si Cut Rock. Nang malapit ng hampasin ni Cut Rock, nahawakan siya ng isang dating nasugatan na bihag na nagsakripisyo ng kanyang sarili, na nagbigay daan kay Jaguar Paw na masaksak si Cut Rock at makatakas. Dahil sa galit, pinangunahan ni Zero Wolf ang kanyang mga mandirigma sa walang humpay na pagtugis kay Jaguar Paw. Sa kaibuturan ng gubat, mahusay na ginamit ni Jaguar Paw ang natural na kapaligiran upang isa-isang iwasan ang mga humahabol sa kanya.
Kabilang sa mga ipinadala niya ay si Middle Eye, na pinalo niya ng stone hatchet, at si Zero Wolf mismo, na napatay niya sa isang bitag na karaniwang ginagamit para sa tapir hunt, na itinusok siya sa isang malaking kahoy na spike. Habang ang huling dalawang raider ay nagpapatuloy sa kanilang paghabol malapit sa labas ng nayon ni Jaguar Paw, isang biglaang malakas na ulan ang nagtulak sa kanila patungo sa mga dalampasigan kung saan silang lahat ay nagulat nang masaksihan ang pagdating ng mga mananakop na Espanyol. Habang ang dalawang raiders ay lumalapit sa mga estranghero, si Jaguar Paw ay tumakbo pabalik sa kanyang nayon, na iniligtas ang kanyang pamilya mula sa pagkalunod sa delubyo. Sa labis na kagalakan, natuklasan niya ang kanyang bagong silang na anak na lalaki, na inipanganak sa gitna ng pagtaas ng tubig. Pagkatapos, pinagmamasdan ng magkakasamang pamilya ang mga barkong Espanyol mula sa malayo. Nagpasya si Jaguar Paw na hindi lumapit sa mga dayuhan, sa halip ay piniling akayin ang kanyang pamilya palayo sa kagubatan, na naghahanap ng bagong buhay na malayo sa gumuho na sibilisasyong Maya at sa darating na Espanyol.